Evening mga kasari, time check natin is 11:07 p.m. Ayan. 11:07 p.m. March 25, 2024, Monday. Ayan. So, nakabukas pa yung ating tindahan. So, after ng vlog natin ngayon ay magsasara na tayo kasi talagang super antok na tayo kasi talagang isang buwan na yata tayong ganito na talagang halos alas 12 na tayo nakakapagsara ng tindahan. Ayan, so ayan pa yung ating napamili nga kanina. Hindi pa rin natin siya na i-display kasi ang hirap guys talaga na mag-isa tayo sa lahat. Ayan, nagkalat yung ating tindahan pero okay lang yan. Kasi kapag makalat, ibig sabihin ay mabenta, 'di ba? Simula kaninang hapon, madalas kasi dito yung mga customer ko ay sa hapon at umaga mga nagbibilihan. Ayan o. So baka bukas maglilinis tayo ng ating tindahan. Tapos ang dami nating mga kulang-kulang na mga debote. Yung iba naman talaga eh sinadya kong hindi na muna mamili. Ayan, kasi katulad ng Royal natin at saka itong Cobra ay hiniram ko na lang kay Mudra dahil napakatumal nga ng mga debote kahit sa kanya matumal. Kasi nga yung Mudra ko ay may sari-sari store din. Tabing kalsada na siya pero talagang matumal kahit yung mga debote. Kaya nagpapasalamat naman ako talaga na sobra-sobra sa Panginoon dahil kahit na sobrang tumal ay sa kabila ng tagtumal, eh halos araw-araw pa rin tayo namimili. Ayan. So, katulad nga kanina, ayan, namili na naman tayo, 'di ba? Kahit papano ay hindi tayo nawawala ng araw-araw na pamimili para sa ating tindahan. Kaya palagi pa rin marami ang laman ng ating tindahan. Kaya super thanks God talaga. So, ito nga palang ating camel ay meron na akong vlog about dyan. Kaya lang hindi pa natin siya nagagawang i-edit yung ating video na nagawa kanina. Dapat ngayon ko siya i-upload kaya lang hindi natin siya nagawang i-edit nga. So, baka sa ibang araw na natin siya mai-upload yung about sa ating camel. Meron nga pala akong ginawa ng bagong mga lagayan ng aking mga pansit canton na kasalopak.
Kasi dati, yung pinaglalagyan ko is ito. So, parang nasisikipan ako. Kaya naisip ko na ilagay siya dito sa pinaglagyan ng box ng gin bilog. 'Di ba? Mas maganda siyang tingnan. So, yung mga pinamili natin kanina sa suki natin ng grocery ng mga kasalo pack, bukas ilalagay natin siya para maganda na siyang tingnan kasi hindi ko nga siya na-display. May mga binili kasi ako dyan. Kagaya niyan, yung ating extra spicy, extra hot. Meron tayong binili dyan kasi yan na lang natitira, 2 piraso. Tsaka yung chili mansi, isang piraso na lang. Ayan. So, ayan mga kasari, talagang ilang araw din tayong hindi nakakapag-upload ng ating video at hindi tayo nakakapag-vlog. Kasi simula nung may mga lumipat na mga, simula nung may nadagdagan tayong mga customer dahil nga yung mga bagong lipat dito sa atin na kalapit, 2 weeks ago meron tayong bagong lipat na mga nangungupahan malapit dito sa akin. Malapit dito sa akin tinitirhan. Isang bahay lang yung pagitan. So, tapos, 3 days ago, meron na naman bagong lipat dito malapit mismo sa akin. Yung as in, halos kadikit ko lang. So, yun yung mga borders naman nung nakaaway ko dati dito na yung may-ari noon. Yung naikwento ko na nga, na-share ko na dati sa vlog ko yung tungkol dun sa Tamtax na yon, yung may-ari noon. So, dalawang pamilya yon yung bagong lipat. So, plus, ano, so bali lahat-lahat ng mga bagong lipat dito malapit sa akin ay tatlong pamilya. Kaya talaga naman nagpapasalamat ako ng sobra-sobra sa Panginoon kasi sa kabila ng tagtumal ay binigyan niya ako ng mga panibagong mga customer. Kasi nga, kahit naman yung mga taga dito sa amin mismo ay hindi ko talaga asahan na magiging customer ko yung mga yan. Kasi sabi ko nga na yung mga yan ay may mga ibang mga binibilhan. Doon, kadalasan dito sa mga mismong taga sa amin dito ay nilalampas-lampasan na lang ako. Kaya yung pag-asa ko na lang ay yung mga bagong lipat talaga. So okay lang din naman na lampas-lampasan tayo, 'di ba? Kasi ang importante, wala naman tayong ginagawang masama sa kanila. At saka isa pa, hindi naman natin mapipilit yung ating mga customer o mga kapitbahay na kung saan nila gustong bumili. Ayan.
So, hindi ko malakasan yung aking boses kasi nga kapag nilakasan ko, dinig na dinig na tayo ng mga kapitbahay kasi sobrang tahimik na nga at marami na rin natutulog. Kasi anong oras na nga, kadalasan nga talagang halos alas 12 na ako makapagsara ng tindahan. So, minsan pa talaga lampas ng 12 midnight. Kaya tapos gigising pa tayo ng mga 4 or 4:30 para makapagbukas tayo ng maaga kasi nga yung mga tao syempre na kailangan pumasok sa trabaho eh maagang nagsisipagising. Tapos bibili ng mga kape na kung ano-ano mga pang-almusal nila. Kaya sayang naman. So kagaya kanina, nagbukas tayo ng mga 4:30 yata yun or 4:25. So maaga pa lang, malaki na yung buena mano natin. Kaya malaking bagay talaga yung nakakapagbukas ka ng maaga dahil nakakadagdag talaga sa benta natin, lalo na sa kagaya ko na nasa looban. Kaya tapos meron pa tayong dumagdag na nakakumpetensya. Kaya nga sabi ko, kailangan talaga, lalo na kapag may kakumpetensya ka, eh kailangan higitan mo kung anong oras na nagbubukas. Kung halimbawa si kakumpetensya ay magbukas siya ng 4 a.m. or 5 a.m., kailangan mga 4 a.m. ay makapagbukas ka na. Kailangan maunahan mo siya para yung mga customer na dapat bibili sa kanya, eh sa'yo na bibili, di ba? Karagdagan kita at karagdagan benta sa iyong tindahan.
Ito po.
Ano yun?
Marlboro Black po.
Ang masasabi ko lang ay huwag tayong makakalimot na tumawag sa Panginoon. At huwag rin tayong makakalimot na magpasalamat sa lahat ng mga biyayang dumarating sa atin, maliit man o malaking bagay, ay dapat nating ipagpasalamat. Ayan, so katulad ko na lang, kung minsan nagtataka rin talaga ako. Biruin mo, dumaan ako sa lahat ng mga sobrang tumal, pero heto pa rin ako, pilit na lumalaban at pilit na at hindi pa rin nawawalan ng laman ang aking tindahan. Kahit papano, 'di ba, nairaraos ko pa rin lahat. Imbes na kumonti yung laman ng ating tindahan, ay parami pa siya ng parami. Kaya thanks God talaga na sobra-sobra. Maraming maraming salamat sa lahat, Panginoon. Ayan, napakabuti mo. Siguro dininig mo na ang aking panalangin na matagal na, na bigyan mo ko ng karagdagang mga customer. Siguro ito na nga yung mga bagong lipat natin na kapitbahay. Siguro sila na yung iyong padala sa akin para madagdagan ang ating benta at madagdagan yung ating mga customer. Ayan, so hanggang dito na lang ating vlog. Thank you for watching. Good night everyone. Good night mga kasari. More benta po sa ating lahat. Bye-bye.